Hindi makapaniwala ang mga Latvian basketball fans sa ginawa sa kanila ng Gilas Pilipinas. History para sa Philippine basketball.
Halina at sumama dito makipagsaya.
Hindi lang nila na-upset ang Latvia, ito rin ang kanilang kauna-unahang panalo laban sa isang European team sa isang official FIBA tournament since 1960.
Lakas PH na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas PH na dito ang bibida. Kape, sa mga reto, di na bago sa eksena, sa mga balita, sa sports na to bibida.
Nakahanda na sana ang buong arena ng Riga at mga local fans sa kanilang happy ending evening dahil akala nila mananalo sila laban sa Gilas Pilipinas at didiretso na sa semifinals.
Kaya andito lahat problema, humingi sa at sa mga laro papahari
Pero doon sila nagkakamali. Pinakita ng Gilas Pilipinas na hindi sila ganun-ganun na lang.
sa'yo, na
Mula first quarter hanggang matapos ang laban, hindi nila pinaporma ang host country. At sino pa ba ang mangunguna para sa Gilas Pilipinas? Justin Noypi Brownlee, 26 points, 9 rebounds at 9 assists.
Mga
Actually, team effort para sa Gilas Pilipinas. Lahat sila nagtulong-tulong para sa historic na panalo na to. Kai Sotto, 18 points, 7 rebounds. June Mar Fajardo, 11 points, 5 rebounds. Dwight Ramos, 12 points. Chris Newsome, 10 points. Congrats, Gilas Pilipinas. Congrats, Coach Tim Cone. Mamaya, 8:30, laban naman sa Georgia. Hopefully, magtuloy-tuloy ang magandang simula ng Gilas Pilipinas. For more basketball update, please subscribe, like, and follow from the sideline.
PH na dito ang bibida.
Sabayan ng paglilibang ang mga paborito nyong sports, mag-register na sa 1xBet. Nasa comment section ang link. You can use your email or mobile number. Upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code na makikita nyo rin sa comment section upang may chance na makakuha ng up to 12,000 pesos na welcome bonus. Lahat ng sports meron dito, football, boxing, at marami pang iba. At kung mahilig ka sa scatter, meron din dito sa 1xBet. Madali lang mag-cash in at mag-cash out. Online banking, GCash, PayMaya at marami pang pagpipilian. Ano pa ang hinihintay nyo? Register na sa 1xBet. Bet responsibly.